So ayun mga idol, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Welcome back to my channel. Bali tayong mamamana. Bali dito tayo magsisimula sa may ano, malapit sa Napla, papunta dun sa may uh, Tangduan kung tawagin sa amin. Sakop lang ito ng barangay, barangay Punta Maria ng Borongan City. Yan, medyo ano, mataas pa yung tubig pero pa-low tide na to. Mamaya siguro pag uwi natin, uh, hibas na yan. O, sana may sampa dito. Uh, ilang araw na rin tayong hindi nakakapamana dito sa may banda Napla. So antabay mga idol kung ano yung mga huli natin. Sana makadilensya tayo. Medyo malakas yung hangin na bagat ngayon. Okay mga idol, first dive po natin. Parang warm up natin ito mga idol. Uh, dito ako sa may mababaw na spot. Ito yung kagandahan dito sa spot na ito mga idol, mababaw lang. Tapos yun, uh, may isda din ito mga idol, uh, may laman. Kahit na mababaw. Lalo na pag hindi ito nabubulabog ng mga naglalambat. Kasi nga uh, daanan ito ng naglalambat gawa ng mababaw yung area. So ngayon naka-timing tayo. So tayo yung nauna siguro ng isda dito sa may Napla. Eto may nadatnan tayo dito ng isang ilak. Nabulaga pa natin to. Akala ko hindi natin to mapana. Yun, salamat. Medyo alanganin nga lang yung tama mga idol. Gawa ng tagilid yung pisto ko. Hindi maganda kaya hindi rin maganda yung ating patama. Salamat at para sa atin talaga itong isda.
Alanganin po yung patama. <laughs> Hindi kasi maganda yung posisyon natin. Sana hindi makawala ilak. O daray. Sana secure natin to. Secure. Yan, salamat Lord.
At dito sa pangalawang dive natin, dito pa rin ako sa may mga mababaw na parte. Itong mga biyak na bato. Mga ganitong rock formation mga idol, maganda to. Tirahan talaga ito ng mga isda kahit nasa mababaw lang. Uh, basta hindi lang sila nabubulabog pa ng ibang mangingisda. Dito naka ano ta naman tayo, naka tagpo naman tayo dito ng ilak na naman o danoy. Yun, salamat.
Salamat. Another ilak yung pangalawang isda natin.
At dito mga idol, sa pangatlong dive po natin, bali dito na ako sa may pinakasapaw. Bali nagtry ako ditong silipin itong butas na ito. Parang tunnel to mga idol, itong butas kasi may butas dun sa taas. Ito naman yung pinaka, uh, labasan o exit. Kaya dito ako sumisilip para masalubong ko yung isda. Kaso nga lang, habang pababa po tayo ay minapansin ako dito sa banda kaliwa natin. Isang luba, kaya agad ko na ito pinana mga idol. Di na tayo dito ng paligoy-ligoy. Salamat at tinamaan. Itong isda nga pala mga idol ay kilala ito sa tawag sa amin na sibog na bantulon. Ito yung uh, lapu-lapu na mahirap makita lalo na pag naka-standby ito sa bato. Dahil sa camouflage kasi ang isdang ito, kahawig yan yung bato kaya minsan mahirap ito makita. Buti ngayon napansin agad natin.
Salamat Lord. Pangatlong isda natin, luba o lapu-lapu.
Okay mga idol, another dive naman po tayo. Bali dito na ako sa may mga bahura. O, sinamantala ako talaga punta nitong mga bahura mga idol. Gawa ng maganda yung ano tubig ngayon. Medyo may pagkamalinaw. Kaya kitang kita yung mga bahura. Subukan naman natin itong pagitan nila. Uh, isa din kasi ito sa magandang spot dito sa lugar namin, itong mga pagitan ng mga bahura. Dito mga idol, sisilipin ko sana itong pagitan kaso may napansin ako dito sa left side natin. Isang samaral o rabbit fish. Ito yung samaral na itim. Uh, nandito sa, sa banda taas kaya ito. Try natin i-drop shot.
Salamat Lord. Buti at maamo. Itim na samaral. Oo, kilala sa amin na pamigwisan.
At dito mga idol, umabante lang tayo ng halos uh, one hundred meter mula dun sa napanaan natin ng itim na samaral. Bali, isa pa rin itong bahura mga idol. At dito may napansin akong isang ilak primerang klase. Tawag sa amin bulirawan, kaya eto agad tayong bumaba. Kaso nga lang, nung lalapitan ko na itong ilak mga idol ay bigla naman itong lumayo. Mas lalo pa itong lumayo mga idol nung mabulabog natin itong mga maliliit na isda. <laughs> Talaga naman, no? Yan, kung mapansin nyo, ah, nabulabog natin yung mga maliliit na isda. Kaya sumilip muna ako dito sa butas. Ah, sakali may ibang isda, kaso walang ibang isda. Kaya eto, hinintay ko na naman itong ilak. Talaga naman pahabaan to ng pasensya mga idol. Ah, kursunada ko talagang huliin itong ilak kahit na hindi naman kalakihan. Para sa akin kasi mga idol ay magandang pandagdag na to sa mga huli natin. Kaya ito, ah, tsinaga natin maghintay, buti na nga lang at eto, naawa din sa atin, lumapit yung ilak kaya napana. Salamat at nakadagdag tayo ng ilak.
Ah, salamat. Dagdag na tayo ng ilak. Ilak o danoy.
Okay mga idol, another dive na naman po tayo. Bali, dito pa tayo sa may mga bahura. Bali, ang area na ito mga idol ay marami talagang bahura. Kaso nga lang yung ibang bahura, walang ano, laman. So may mga piling bahura lang po na uh, pinamamahayan ng mga isda. Bali, itong sinisilip natin ay uh, tested na to. Um, ano to, napapanaan natin to ng mga magandang klaseng isda. May mga previous video na po tayo dito. At dito mga idol, pakababa natin, agad natin tiningnan yung uh, magkasing dulo. At dito nga hindi nga tayo nabigo mga idol. May napansin tayong grupo ng mga primerang klaseng ilak. Kaya agad natin dito inabangan. Yun, salamat. Buti na lang at uh, papunta sa atin yung isda kaya agad natin napana.
Salamat. Under ilak.
So another day naman po tayo mga idol, at ito na nga pala yung last dive natin dahil nakaramdam na ako dito ng uh, gutom mga idol at nanghihina na rin yung katawan ko. Kaya minabuti ko nang umuwi, baka mapano pa tayo. Pag ganito kasi na nakakaramdam na tayo ng kakaiba sa katawan natin, wag na natin pilitin kahit na may sampa yung isda. At dito mga idol, dahan-dahan naman tayong bumababa. Bali, pagitan na naman ito ng dalawang bahura mga idol. So ganito po kaganda yung uh, pagitan ng dalawang bahura. Kung mapapansin nyo, may laman na naman, dalawang tribali. Kaya agad natin to binaba para maklose yung gap. Yun, thank you at tinamaan natin. Kahuli tayo ng tribali o langog to kung tawagin dito sa amin sa Borongan mga idol. Isa din sa masarap na isda.
Salamat, Lord. Thank you. Ah, tribali. So ayan mga idol, balik pumagilid na tayo. Salamat at kabawi tayo ngayon.
May isang isda tayo na hindi na ano, na videoan.
Bali yung isang lapu-lapu ito, yung kulay itim. Hindi natin yan nabidyohan. Time kasi pinahinga ko yung ating camera. Salamat, napakalaking blessing mga idol. So antabay tayo mga idol sa bahay para kiloin natin kung nakailang kilo tayo. Ah, napakalaki ng hibas. <laughs> Sabi ko na nga ba. <laughs> Pag uwi natin, malaki na yung hibas, napaka low tide na.
A few moments later.
So ayun mga idol, dito na tayo sa bahay. Yan na uli natin. Pasensya na kayo. Ilang araw naman tayong walang upload. <laughs> Yan ako kasi nagtrabaho ko dito sa kubo. Yan, sinira na natin yung ating kubo. Ito na lang yung natira. Sisirain ko na naman yan mamaya. <laughs> Tapos bukas magtatrabaho naman ako dito. Para ma, ano, maayos na yung ating kubo. Ano natin, babag, babaguhin natin yung kubo. Kasi mga sira na talaga yung materialis. Mga ano lang kasi yan, mga light material. Luhod. Ayan. Ayan mga idol. Ito yung mga nahuli natin sa pamamana sa ngayon. Salamat, napakaraming biyaya. Yung nakuha natin sa dagat.
Dagat.
Dagat, no bibi?
Dagat.
Nakakain, bibi?
Uh.
Uy. Kumakain daw si bibi. Paborito niya to. Sinabaw. Sasabaw tayo.
Yan anak paborito.
Han, paborito.
Na isda. Yan eh.
Uy. <laughs> Paborito daw niya to. Samara. <laughs> Ito yung lapu-lapu natin. Ano natin kiluhin?
Natin.
Uh, two kilos and eight hundred grams. Malakas yung hangin habagat. Nagsisianuhan yung mga dahon ng mangga. <laughs> Nagsisilaglagan. Tribali natin. Malapit na mag ano. Uh, nine hundred grams. Uh, nine hundred grams yung tribali natin. Try natin yung mga pangbenta natin. Yung ulam natin, itong lapu-lapu na isa. Masarap to. Taba yan. Ito, dito benta natin to. Paborito nga pala ito ni Bibi. <laughs> Benta lang natin yan. Yun. Hindi, palitan natin to. Ito, malaki kasi to. Para marami-rami tayo pangulam. Ayan. Uh, tatlong kilo and five hundred fifty grams. Uh, sa kabuuhan, kung may ilang kilo yung may binta natin. six kilos and two hundred fifty grams.
two hundred per kilo to mga idol. two hundred, two hundred yung pag-angkat sa atin. Ito naman ang pang-ulam natin. Sabawan natin to. Ito yung ulam natin sa ngayon. Isang kilo. Ibig sabihin, may kabuuan tayong nahuli na pitong kilo and two hundred fifty grams. So ayun mga idol, bali yung ano natin, yung magiging income natin dito. Sa six kilos and two hundred fifty grams, uh, two hundred per kilo, may ano tayo, may one thousand two hundred fifty. Yan, napalaking blessing na mga idol, napalaking tulong sa pang-araw-araw na gastusin natin. Tapos, eto, may masarap tayong pang-ulam. Kataba, ito yung hindi natin nabidyohan. Ulam natin to.
A few moments later.
So, ayan mga idol, uh, good afternoon sa ating lahat. Uh, shoutout time. Pasensya na kayo, ngayon lang ulit tayo nakapag-shoutout. Uh, bawi na lang tayo ngayon. So, ayan, uh, una-una, may love shoutout po sa pamilya ni Mami Richard Fuentes. May love shoutout sa iyo, ma'am. Maraming salamat po sa kabutihan loob niyo po sa akin at sa malaking tulong po na ibinigay niyo po sa akin sa aking pamilya. Mega love shoutout din po sa napakabait at napakabutin mong asawa. Mega love shoutout sa iyo, sir. Uh, mega love shoutout din po kay Richard Fuentes dyan sa may Barangay Lalawigan ng Borongan City. Shoutout din po kay Janelle T V na nasa border ngayon ng Yemen. Mega love shoutout sa iyo, idol. Shoutout kay It's, uh, H S R Herbert Villesa. Mega love shoutout sa iyo, idol. Shoutout po kay Pancho Pantino ng Rapu-Rapu Albay. Shoutout po kay Dennis De La Cruz at sa De La Cruz family ng Naic Cavite. Shoutout po kay Ryan Tyson at sa kanyang anak na si Arian Chris Tyson at sa kanyang asawa na si Ronaldin Moral. Mega love shoutout po din yung buong pamilya ng Catbalogan, Samar. Mega love shoutout din po kay Rudy Diladja at sa Diladja family ng La Union. Mega love shoutout din po kay Mark Kibin Apabli. Shoutout sa iyo, boss, dyan sa may Barangay Dapdap ng Dolores, Eastern Samar. Shoutout po kay Jubilinda Dola. Shoutout po kay Kasalom T V. Shoutout sa iyo, bro. Shoutout po kay Edgardo Caspi at sa Caspi family dyan sa may barangay uh, Kanhaway ng Borongan City. Mega love shoutout sa iyo, idol. Ingat lang po tayo lagi sa work natin dyan sa Canada. Shoutout po kay Armando Gonzaga ng Kuwait. Shoutout po kay Jade Style T V at sa mga Construction Boys Buhay O F W ng Saipan U S A. Shoutout po kay Bong Disolok, L B Albinto, Laika Lopez, Larmy Disolok, Bibi Disolok, Ina Disolok, Trisha Disolok, Ryan Disolok, at Rocky Disolok, at sa lahat po ng Disolok family dyan sa may Babatngon Leyte. Shoutout po kay Danilo Adalim at sa kanyang anak na si Chods Prince Adalim ng Santa Rosa, Nueva Ecija. Shoutout po kay Alexander Pesquera, ayan, at sa Pesquera family dyan sa may Jensen Tumbler. Shoutout din po kay Albert Yapot, ayan, shoutout sa iyo, idol. Shoutout din po kay Arnel Yapot ng uh, Novaliches, Quezon City. Shoutout kay Romeo Alconis at sa Alconis family at sa Amor Beach ng Tacligan, San Teodoro, Oriental Mindoro. Uh, shoutout din po kay Sator Pipi at sa kanyang apo na si Skyler at sa asawa niya na si Ma'am uh, Teresa Ramada at sa mga anak nila na si Ayesha Binis at Manny Pipi, ayan, ang Matalom Leyte.
Shoutout po sa Aliman Family. Ayan, mega love shoutout sa Aliman Family dyan sa Davao City. Shoutout kay Joel Bios ng Saudi Arabia. Shoutout po kay Elmer Marcon and Andon Family ng Caluya, Cabatuan, Iloilo. Shoutout po kay Antonio Ritana at sa Ritana Family dyan sa may Mahaplag D T. Shoutout po kay Rapi Bantilan. Shoutout po kay Johnny Yaktin. Shoutout po kay Nonil, Nonilo Fernandez. Ayan, mega love shoutout sa iyo, idol, ng Butuan City. Shoutout po kay Ronato Adarayan Alex. Ayan, at sa Adarayan Family dyan sa may Laoang, Northern Samar. Shoutout po kay Pablo Alaw at sa Alaw Family dyan sa may Parañaque City. Shoutout din po kay Kawan Heart T V. Ayan, mega love shoutout sa iyo, idol. Ayan. Shoutout din po kay Jolito Kista. Shoutout po kay Antonio Villanueva. Shoutout po kay Armando Suaverdes. Uh, shoutout din po kay Oni Biyong. Ayan, at sa Biyong Family ng Camotes. Ng uh, Cebu Camotes. Ayan, mega love shoutout. Shoutout po kay Cesar Abling at sa kanyang dalawang anak na sina uh, Desiree Nicole Abling at kay uh, Kathleen Nicole Abling. Ayan, mega love shoutout. Shoutout kay Ryan Akotayan. Shoutout po kay Felipe Soa. Shoutout kay Christian Esperon at sa Esperon Family ng Silay City, Negros uh, Occidental. Shoutout kay Jomar Berengoy. Shoutout sa iyo, idol. Damo salamat nimo solid nga suporta. Shoutout kay Alexander Cayetano. Shoutout kay Marcelo Fernandez. Shoutout sa iyo, idol. At shoutout kay Uncle Sammy T V. Uh, shoutout din po kay uh, Butakal Vlog watching from U A E. Shoutout po kay Boy, Boy Sideline Rider. Shoutout sa iyo, idol. Shoutout kay Gerald Gubalani, ayan, ng Balangkayan Striker and Balangkayan Espero. Mega love shoutout. Shoutout kay Fred, uh, kay Freddy uh, Labustro. Shoutout din po kay Adrian Labariete ng Tarlac. Shoutout kay Albert De La Piña, ayan, at sa De La Piña family ng Naic Cavite. Uh, shoutout din po kay uh, Bon Portales at kay Tata Untoy, kay Puji Edward, ayan, ng Quezon Province. Mega love shoutout sa inyo. Shoutout po kay James T. Uh, Dison ng Agusan del Sur. Uh, shoutout kay Raquel Baltonado. Shoutout po kay Mary Rose uh, Briones, ayan, ng Barangay Maypangdan ng Borongan City. Uh, kabarangay ni Missus Taga Maypangdan kasi yung misis ko. Shoutout din po kay Randy Fernandez, mega love shoutout. Shoutout kay Erlinda Misala. Shoutout po kay Eddie Muradas at sa kaibigan niya na si Jeff uh, Serdotti ng Parañaque City. And mega love shoutout po. Shoutout din po kay J J Alcanzare, Alcanzare at sa family uh, at sa family Manoy ng San Miguel, uh, Bulacan. Ayan, at sa family Alcanzare ng Negros uh, Occidental. Mega love shoutout po. Shoutout din po kay Gary uh, Linises ng Marikina. Shoutout din po kay Arnel Sikehor Vlog. Ayan, mega love shoutout po. So ayan mga idol, bali shoutout din natin yung ating mga kapwa may channel. Please pa-support na lang po mga idol. Uh, una-una po, mega love shoutout sa dalawa kong kapatid, Mister T V Vlog and Action ni Nelson.
At uh, mega love shoutout din po sa kaibigan ko na si Idol G P Amboy Vlog. Ayan, shoutout. Shoutout din po kay Larry Amos Hilario Lacuatsero. At mega love shoutout sa dalawang magkapatid na sina Idol Rapis po Fishing and Renan Fishing Adventure. Mega love shout shoutout sa inyo, Idol. Shoutout din po kay C Badong Vlog. Shoutout sa iyo, Idol, at sa buong family. Shoutout din po kay Sir Albert De Jesus. Shoutout sa iyo, Sir. Shoutout kay, shoutout kay Kapana T V. Shoutout kay Milagrosa Diyos. Shoutout kay Leonon's Fishing Adventure. Shoutout po kay B E G Fishing. Shoutout kay Jasper T V. At shoutout kay Ma'am Saihom Vlog. Mega love shoutout sa iyo, Ma'am. Shoutout kay Banayad Vlog P H. Shoutout kay Kabuloy Vlog ng Naic Cavite. Shoutout kay Kapana T V Vlog ng uh, Top Eastern Samar. Shoutout din po kay Tumbagan Hunter ng Quezon Province. Ayan, at mega love shoutout kay Kuya North T V. So hanggang dito lang muna mga idol yung ating shoutout kasi sobrang haba na po yung shoutout natin. Sa gusto pong magpa-shoutout, comment lang po kayo below para next upload ma- ma-shoutout ko po kayo. So once again mga idol, ako ito pusong nagpapasalamat po sa inyong lahat, sa inyong patuloy na pagsuporta at pagsubaybay. Maraming salamat po. Mabuhay po tayong lahat and God bless. Bye bye.